Namahagi ng 50 bagong bangkang pangisda at cash assistance ang tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez at Tingog Party List Representative Yedda Romualdez sa mga mangingisda ng Navotas City. Sinaksihan ni Navotas Representative Toby Tiangco, Navotas Mayor John Rey Tiangco, Navotas Vice Mayor Tito Sanchez at iba pang lokal na opisyal ang nasabing seremonya sa Navotas Sports Complex. Personal na pinondohan ng mag-asawang Romualdez ang nasabing inisyatiba upang maiangat ang buhay ng mga residenteng umaasa sa pangingisda bilang kabuhayan. Nasa 1,000 mangingisda ang nakatanggap ng 5,000 piso mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS program ng Department of Social Welfare and Development. Sa kanyang talumpati, nagpasalamat si Representative Yedda Romualdez sa pakikipagtulungan ng mga lokal na opisyal at kinilala ang pagsisikap at dedikasyon ng mga mangingisda ng Navotas. Ang mga dumalo sa nasabing turnover ay nakatanggap rin ng food pack at nagkaroon rin sila ng pagkakataong manalo ng ilang papremyo tulad ng motorsiklo at tuktok.